Hello guys. Ito po yung puno ng pili. Yan po. Ang purpose po dyan, para panghaling po. Pag magsisiga po tayo, pag magsasaing, yan po ang gamit niya. Sa mga nakakakilala, alam po nila kung anong gamit niya. Ayan po guys. Yan po ay isang uri ng kahoy na tinatawag dito sa amin na pili. Malaki po yung gamit niyan. Masarap din po yung bunga niyan. Marami po nakakilala dyan mga taga-probinsya. Kunin po natin yan guys. Ayan o guys. Maganda yung panghaling pag magsasaing ka. Gamit lang yan ng taong mga mahihirap. Ewan ko sa mga mayayaman kung kilala nila yan. Sa palagay ko hindi. Ah, wait lang guys, kukunin natin isa-isa.